Si Pedro, wala yung mabasa nga Sandicaper si Pedro. Please repeat it. What? Ah! Maaayong gabiig sa inyong kanan. Mga ka-iisunan ko diha ni Kristo mga kalamdag ilabi na kayo sa mga hukong sa 70 Adventist Church na tinukod ni Ellen Goodwife atong paminahon karon mga kaisunan kining mga pamahayag ni Pastor Grace bakalare ang banggiitan na pastor sa seventh uh, Day Adventist Church kay matod pa Pastor Grace Bacalares na siya niingon sa iyang pamahayag na walay mabasa sa Biblia na si San Pedro Sandy Keeper. Si Pedro walay mabasa nga Sunday Keeper si Pedro Kalingin <laughs> mong giingon uh, Pastor Chris Bacalaris na walay mabasa sa Biblia nga Sunday Keeper si San Pedro o ang ubang mga apostolis kuman mabanhaw ang atong Ginoong Heso Kristo, Domingo na. Kung atong basahon ang referensya Pastor Bacalaris o ang Biblia, nagtamats gayod ang referensya o ang Biblia. Una, basahon nato ang nasulat diha sa referensya. Diha sa The New Book of Knowledge Encyclopedia, Volume 16, page Uh, 287 The history of the Catholic Church began in an upper Rome in Jerusalem almost 2000 years ago About 120 persons were gathered there the church described to be the society that Jesus founded which is vitalized by the Spirit of God to a structure which He established. The history Catholic Church traces the destinies of that society from its beginning until now. Pastor Chris Bacalaris, killing 120 persons nga nagpigom dito sa Jerusalem mga followers to ni Ginoong Hesus o nagpaabot po sila sa pagpunsad sa Espiritu Santo o ang pagpunsad sa Espiritu Santo dili baya to Sabado Pastor Bacalaris Domingo baya to tanaw na to atong basahon ang buhat sa mga apostoles kapitulo 1 versikulo 15 kung kinsay nangulo ni ining maong sa mga kristohanon o mga kristyanos pastor Tres Bacalaris atol sa adlaw nga domingo diin nagpaabot sila sa pagpunsad sa Espiritu Santo Abuhat kapitulo 1 versikulo mga kaigsuonan kung mga sabadista usa ka adlaw ni ana samtang nagtigom ang mga 120 ka magtutuo metindog si Pedro si Pedro mandi ay maoy nangulo sa mga Kristianos ang 120 ka mga sumusunod ni Ginoong Hesukristo diin nagpaabot kini sa pagkunsad sa Espiritu Santo o unsang adlawa ni kunsad ang Espiritu Santo dili sabado kung domingo laing prueba pastor bakalaris nga si San Pedro o ang mga apostoles huma na banhaw ang atong ginoong Jesus Kristo domingo na ang ilang adlaw igsisimba dili na Sabado diha sa San Mateo kapitulo 28 versikulo 16 hangtod sa 17 pastor uh, Chris Bacalares ang napulog usa sa mga pinunan ni Adto sa Galilea dito sa lungsod nga paatuan kanila ni Jesus o sa ilang pagkakita kaniya gisimba nila siya apan ang pipila kanila nagduhaduha, duha si Jesus kung ato ning atrasan pagbasa sa San Mateo 28 versikulo 1 kama 9 adlaw kini nga Domingo Pastor Chris Bacalares O biha sa San Juan Kapitulo 20 Versikulo 19 uh, Mga Kaisuunan kong mga Sabalista Atong mabasa nga ang unsi Ka mga apostolist ...akiligot si San Pedro ni ini... ...Pastor Bacalaris. Sa pagkakilom-kilom na ni atong adlawa... nga maoy unang adlaw sa simana... ...unsa maning unang adlaw sa simana... ...Pastor Chris Bacalaris... ...di ba Domingo maning adlaw Nagtigom ang mga tinunan ...o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga hudiyo unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon mainiyo ang kalinaw dili ni sabado pastor bakalaris domingo ni unsay giingon ni ginong Jesus sa ang mga apostoles apil si San Pedro nanimba o adlaong domingo mainyo ang kalinaw 20 versikulo 26 domingo gihapon kini pastor Chris uh, Bacalaris human mula bay ang usa kasimana nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak kung uba na kanila si Tomas Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Hesus o mitindog sa taliwala nila o miingon siya kang tumas. Tanawa ang akong kamot o hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo o ayaw na pagduha-duha pagduhaduha. Domingo gihapong kini nahitabo Uh, Pastor Chris Bacalares Busa, dili tinuog kanang imong giingon nga wala'y mabasa sa Biblia na si San Pedro mingsimba o unang adlaw sa simana kung Domingo na ali ay mabasa Ikaw ang wala makabasa Pastor Chris uh, Bacalares So kados ay sila dili sa 33 AD, diri sila sa 4th century. Mabasa na ko na sa mga referensya. <laughs> Lain pang uh, pamahayag ni Pastor at uh, Grace Bacalares nga matod pa niya na ang simbahan katuliko kuno dili kuno 33 AD natukod may mayon si Pastor Chris Bacalares nga 4th century lang di ay kuno natukod ang simbahang katoliko man e, mo man hinuong an na ang Roman Catholic Church nagalungtad o nag-exist na sa panahon sa 4th century gani imo pa mang ingon na kaya ni mo pamatudan sa referensya so lang kay basta basta nga referensya kung so, dili ligon nga referensya salamat sa imuhang pagpamatuod uh, pastor bakalares nga Fort th naglungtad na di ay ah, simbahang katolik. So ay sila, dili sa 33 AD, diri sila sa 4th century, mabasa na ko na sa mga referensya. <laughs> Salamat sa imuhang pagpamatuod nga ang Roman Catholic Church lungtad na di ay 4th century. Abi na og ang SDA maoy na naglungtad ang Roman Catholic Church mandi ay kay kanus alang di ay na tukod ang Seventh Day Adventist Mayo 21 Mel 863 Aha may imuhang Pileon Pastor Chris Bacalaris o uban pang mga sabadista ang naglungkad na 4th century o ang natukod ni agtong Mayo 21 mail 863 Exactly Siu ka uh, pastor Bakalaris nga 4th century naglungkad na ang Roman Catholic Church Ama na ikso, no? Ang maong uh, punto. Ama na ikso, no? Ang maong uh, punto. <laughs>